Ilang taon ka ng bank teller?
Ah, magpo four years pa lang po.
Four years. Kamusta naman ang trabaho?
Okay naman po, mas masaya po.
Okay naman. Eh, yung breadwinner, yung pagiging breadwinner mo, gano'n nakatagal ito?
Ah, lampas ten years na din po. Simula sixteen years old po ako.
Since magmula sixteen years old, breadwinner ka na.
Opo.
So, yung pagiging bank teller mo, four years pa lang. Anong ginawa mo dati bago ka naging bank teller?
Opo. Nung sixteen years old po ako, nag-sales lady po ako habang nag-aaral ng high school. Tapos, opo, kasi hindi, wala pong regular na trabaho yung mga magulang ko po.
Ikaw nagpaaral sa sarili mo? Hanggang college? Ang galing.
Opo, hanggang college po.
Galing, ah.
Napatapos mo ang sarili mo.
Opo.
Pa-proud yun.
Wow!
Actually po kasi nung nakatapos po ako ng high school, pinapastop na rin po ako ng mga magulang ko mag-aral. Pero wala, wala po, parang hindi na din po, hindi po talaga kaya.
Dahil, ba't ka pinapesta?
Sa, kasi pagkain pa lang po namin, wala na po.
Mm-mm.
Eh, parang nakikita ko po talaga yung edukasyon na makakatulong sa amin, makaahon sa hirap. Kaya pinagsikapan ko po. Nag-exam po ako sa ano, sa State University po, yung walang tuition.
Mm-mm.
Sa awa ng Diyos, nakapasa naman po. Mm.
Posible, di ba?
Opo, opo.
Oo, yun, oh.
Kasi kung siya, nagawa niya ng paraan, di ba?
Pag gusto mo talaga.
Kaya din gawa ng paraan ng marami.
Siya ang nagdesisyon.
Yeah.
Gusto ko to para sa
Oo.
Gusto niya eh. Oo.
sarili ko.
Walang makakapigil,
Mm-mm.
Correct.
di ba? Itutuloy ko ang pag-aaral ko. Hindi magiging mahirap, pero walang makakapigil.
Yeah.
Tatapusin ko ito.
Opo.
Kahanga-hanga yun.
Thank you po.
Ilan ngayon ang nakasandal sa'yo?
Ano po, lampa, uh, mga eight po.
Walo.
Walo.
Yung, opo, eleven po kaming magkakapatid. Pangalawa po ako sa panganay. Yung kuya ko po may sariling pamilya na. Tapos yung mother po namin namatay nung twenty twenty-two. Since po noon, hindi na rin po nagpakita yung father namin. Kaya from sumunod sa akin hanggang sa baba po, nabunso po namin, nasa akin po.
Okay. Alam mo, sa araw-araw nating pakikipag-usap dito, parang I can therefore conclude na yung ang laking bahagi sa kahirapang hinaharap ng maraming tao at ng maraming breadwinners, malaki ang kinalaman dito ng family planning.
Oo. Totoo.
Diba?
Mm-mm.
Ng maling pag, pag, uh, pagtat, uh, maling pagbuo ng pamilya. Katu- katulad, katulad noon, di ba? Ilan kayo magkakapatid?
eleven?
eleven po.
Eleven. Pang ilan ka?
Pangalawa po sa panganay.
Pangalawa siya sa panganay. At muntik na siya, pinahihinto na siya kasi hindi na kaya ng magulang.
Mm. High school lang dapat.
Pag-aralin lahat.
So pangalawa pa lang siya, hirap na yung pamilya. Mm. Pero umabot pa ng eleven, ha? Alam na nilang hirap, pero umabot pa ng eleven. Tapos ang ending, iniwan kayo ng tatay.
Opo. Mula nung namatay po si mama, hindi na rin po siya nagparamdam.
Since twenty twenty-two yan.
Ilang taon yung bunso?
Six years old po ngayon.
Diba? Meron talaga tayong problema sa family planning sa Pilipinas. Yan ang isa sa dapat talagang pinagtutuunan ng, ano, ng, uh, ng atensyon ng mga namumuno din natin.
Mm. Ngayon din, oo.
Family planning. Kasi hindi ito pinag-uusapan. Ang family planning, pag pinag-usapan sa Pilipinas, tabu.
Taboo topic kasi nga ano,
Lalo na pag, pag nakarinig na sila ng mga salita tungkol sa kontra- kontraseptibo, sa paggamit ng condom,
Yes.
bilang
yung mga ganyan. No, hindi siya pwedeng pag-usapan.
Yes.
Tabu yan. Parang, yeah, oh, big, yes, because of religion.
religious country kasi. Oo.
Natatandaan nyo dati, meron ako ditong ano, uh, uh, sinabi tungkol sa mga ganyang pamamaraan, di ba?
Mm.
Di ba napada- may nagpadala sa akin ng sulat, may nagreklamo na hindi daw dapat sinasabi on noontime television.
Family planning, oo.
Sabi ko, what? twenty twenty-five, we have to be, we have to be talking about these things.
Mm.
Di ba? Oh. Kailan pa natin to pag-uusapan? Di ba? Kailan pa natin to, kailan pa natin to tatrabahuhin?
Masusolusyonan.
Di ba? Ang gusto lang kasi natin laging pag-usapan, di ba? Magkano pa dapat ibibigay na ayuda? Yung mga ganun po. Band-aid
Mm.
Mm.
na mga hindi talaga tinatalakay yung totoong malalalim
At tapal lang eh, no, sa problema. Oo.
Yung root.
na ano.
Oo.
Dapat solusyon.
Louder, Vice Ganda. Louder.
Ikaw, balak mo bang magkapamilya?
Actually, meron po akong ah, boyfriend po at meron po akong isang baby po. Kakapanganak ko lang po nung April.
Oh.
Apo.
Anong Anong mga natutunan mo o nalaman mo tungkol sa pagtataguyod ng pamilya na sisiguraduhin mo na mangyayari sa pamilyang sarili mo ngayon?
Yun po, unang-una, hindi po ako mag-aanak ng madami.
Mm-hmm.
Sisiguraduhin ko na masusuportahan ko yung baby ko po. Ah, tapos, ah, hindi ko po ipaparamdam sa kanya na na mag-isa lang siya, ganun po. Na hindi ko rin ipaparamdam sa kanya na kailangan niya magtrabaho sa murang edad na dapat nag-aaral lang siya. Yun lang yung focus niya. Yun po.
Pero paano yun? Sa dami mo sinusuportahan, yung sarili mong bang pamilya, eh nasusuportahan mo pa rin?
Opo, pinipilit ko pong suportahan yung pamilya ko kasi ako lang po yung meron sila. Kapag hindi po, pag iniwan ko pa po sila, wala pong tatayo para sa kanila. Yung sumunod sa akin, pinagka-college ko po yun.
Eh, yung kapatid mong may pamilya, tumutulong ba siya sa iyo?
Si kuya po, minsan po, natulong siya, pero dalawa na rin po kasi yung anak niya, kaya kapag meron lang po, tutulong, pero pag madalas po wala.
Pero an- andun pa rin siya. Kumbaga, hindi ka inabandon, di ba?
Apo, nandyan yung kuya ko. <laughs>
Ayan.
Andyan pala si Kuya.
Supportive naman po si, si kuya ko po.
Si kuya mo, na may anak din siya.
Opo, dalawa po.
May anak din. Kuya, anong trabaho mo, kuya?
Ah, call center agent po.
Call center agent. So ngayon, nagtutulungan kayong dalawa. Diba?
Opo, nasa kanya po.
Para sa pamilya mo, pamilya niya, at pamilya nyo.
Opo, kasi kami
Diba? Kasi may sarili ka ng pamilya din eh. Tama?
Opo. Kasi kami na lang din po yung magtutulungan kasi yung mga magulang namin wala na din.
Mm. Di ba ang unfair dun sa mga bata? Ginawa kayo, tapos bigla kayong, ay, ang hirap, okay na lang. Sobrang unfair. Di ba?
Ma, ma ano. Yung mga, mga kapatid mo ngayon, mga ilang taon na sila, nag-aaral din sila.
Opo, pinag-aaral po namin ng element- may elementary po, may high school.
Mm-mm-mm.
Mga wala naman pong binabayaran, mga public schools po.
Public school, oo. Ayan. Pangbaon na lang.
Opo, pambaon.
Pangbaon, pangkain, at saka requirements sa school, pa,
Transpo, oo. Yun, field trip.
Opo.
pa-field trip.
Ayun ang mahirap.
Ayun, oh.
Oo.
Di ba? Pa-field trip.
Sana din yung mga kapatid mo, maging inspirasyon yung kinuwento mo sa amin, di ba?
Opo.
Kahit pinahihinto ka ng pag-aaral, pinagpatuloy mo para makatapos ka.
Mm-mm. Oo.
Opo.
At kailangan, kailangan talaga, kailangan pinag-uusapan niyo ito sa bahay, ha?
Mm.
Kailangan dumating ang panahon na magtulungan tayo.
Yeah.
Sige, ngayon, wala pa kayong kapasidad, di ba? Dahil kayo'y nag-aaral, kami muna. Pero kailangan balang araw, magtulungan tayo sa buong pamilya. At yung mga hindi nakakapagpasok pa ng pera sa bahay, at least maghugas kayo ng pinggan.
Amen.
Mm, maglinis ng bahay.
At least maglinis kayo ng bahay. Di ba?
Tulong-tulong, oo.
Kung wala kang maipapasok, huwag ka nang magdagdag ng problema at isipin.
Mm.
Kung ang ginagawa mo ngayon ay pinag-aaral, <clears throat> mag-aral ka ng mabuti.
Yun.
Amen.
Ika nga, eh, wag na tayo maging pabigat pa.
Yun!
Diba?
Diba?
Yung ganon. So, mabuhay ka. Mabuhay ka.
Po, salamat.
Sana, um, sana lalong biyayaan ang kalusugan mo. Hindi ka manghina, hindi ka magkasakit. Kayo ng kuya mo at yung mga ka- at yung mga kaanak mo. Kasi kahit hindi ka magkasakit, kung magkakasakit naman yung mga kasama mo, ang
Yeah. Yes, pa po.
Mm.
hirap-hirap din.
Hirap din.
Sana pagpalain ang kalusugan ninyo.